Ah, good morning, good morning po. Good Friday morning. Ayan po, ngayong araw po ay birthday ni Tatang Jaime. Ayan, biyenan ko po. Ah, pupunta po kami ulit sa Muladelia. Ayan. Kasama ko ulit po yung mga senior. Ayan. Yan po yung mga dabarkads ni Tatang. Ayan, doon po gagawin yung salo-salo namin mamaya. Ayan, tara, let's go. Alright. Ayan po, nandito na kami sa Muladelia. Ayan. <laughs> Uh, ayan po. <laughs> Minorang kayo na?
Ay, oo mo na kasi bye.
Kailan may yung remangga. Ayan po, oh. Dito na tayo sa Muladelia. Ayan. Malakas daw po yung ulan kahapon, kaya basa yung lupa, oh. Malakas. Ayan na yung swimming pool natin dito, oh. Walang chlorine yan. Patuloy lang yung ano, pamaya. Bubuksan yung ano doon, falls. Ayan, babagsak dyan. Ayan, oh. Bagong tubig yan, bago. Ayan. Ito po yung mga kasama natin. Dito sila nag-cottage. Ayan. Tatang, happy birthday.
Oh, yeah.
<laughs> Birthday ng Tatang. <laughs> Ayan, oh. Oh, ayan. Naghahanda ng mga ano natin, oh. Mga pagsasaluhan, eh.
Sarap po, sarap.
Mga guys.
Sarap mga guys.
Ayan.
Hello po, good morning po.
Magpa- good morning, good morning. Oh, magpabaya ta kanyang kita.
Hey, good morning. Sarap mga namin kinakain, no?
Lamo, solo-solo tayo yata dan. <laughs> Ayan po, pakita ko sa inyo yung tubig dito. Malinaw na. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Umulan kasi malakas eh. Alright. Alright. Ayan po. Tsuna kayo na naman kayo ng Muladelia, oh. Masikan mo po yung uran kasi ah, medyo yung bulong-bulong tanaman, no, may nga bagsak kayo ni. Uh, sa luka ng... Wow, mapanyukal na. Mas kaning hangin ng punguran. Yan. Oh, yan. Ay, ini po, pakit kay kay na talunton ko kayo ni ay. Oo ne. Oh, medyo sasapakan de pa po danong kanyan. Ah, wala pong sapak na ito yung pagganon de tagatang babo, ang Pera Falls. Oh, ay nin kayang kayo, Muladelia Resort. Ayan. <laughs> Ang lakas ng tubig, oh. Ayan, oh. Ayan, mamaya ay dito naman eh, i-on nila yung ano doon, oh, yung patubig doon. Babagsak dito, oh. Yan, oh, napakalinaw, oh.
Happy birthday, happy birthday to you.
Ayan, ah, birthday ng tatang, ay ta.
Happy birthday to you.
Pigkantara na eh, oh.
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Oh, atitang cake, atitang cake, blow. Alay pa, ano? Practice ya pa, palo, practice ya pa. <laughs> Ayan po, uh, bibili po tayong cake dito kay Tatang. Ayan. Ah, good morning, good morning, Gab. Happy birthday, Kong.
Happy birthday,
<laughs> Ayan po, dito po tayo ngayon sa Galaxy. Bibili po tayo ng cake ni Tang. Ayan, sponsored by Tita Neni and Tito Victor ng Bantayan Island, Cebu. Ayan.
O ito.
Kahit na rin dyan. Sige, invite na lang. <laughs> Oh, para manyaman.
Wala na lang para
Manyaman, manyaman. Ayan, ah.
Sino nga rin may birthday?
Si Lolo Aime.
Alam ko si Lolo Eddie.
<laughs> Ay, dito na tayo sa Mula Delia. Ayan, kasama sa Chu. Ayan. Nauna na po yung mga senior kanina. Ito po, nandito na tayo sa Mula Delia.
Solo de ko rin.
Alright. <laughs> Ayan na. Bawig, bilo na rin niya. O, may mga tano. Kanta na po. Kain na po tayo pang tanghalian. Kain po tayo. Ayan, oh.
Po, may hotdog, pork, barbecue, puro gulay.
Hey to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Mabilis!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Oh.
Metong,
Ah.
Blow the candle.
Happy birthday to you, Lord.
Okay, mo one, one.
Ayan po. Ah. Yung ano, ah, pinaka-falls, ayan, mandar na. Hmm, hindi lang ng tubig, oh. Tuloy-tuloy lang po yan hanggang mamaya, hanggang mahapon. Ah, kanta na yung kamagnangnang, yan ah. Eto, eto mahilig magkanta, yan, oh. May prepare lang video, okay? Oh, habang magnangnang ta kanyang Kenny, magkanta-kanta na. Ayan ah.
To the sun. Thanks for taking me into a song.
Ah, si Chu, oh, nandito si Chu. Oh, mag-isa si Chu dito, baka mahulog. Chu. Ah, <laughs> ayan po, kasama namin si Chu. Alright.
I love whatever this.